Kumustahin naman natin ngayon ang mga anak ni Manny Pacquiao na nasa Biñan, Laguna. Siyempre, kabado sila mula nang mapatumba ni Marquez ang kanilang daddy. Tanungin natin si Lala Roque. Lala?
Tina, nandito tayo ngayon muli sa tahanan nila Manny Pacquiao sa Biñan, Laguna. Kasama natin ngayon ang mga anak ng pambansang kamao. Actually ngayon eh kumakain sila ng kanilang agahan. Naghahanda na kasi sila sa pagpunta sa eskwelahan. Alam mo, Tina, parang normal day na lang. Matapos yung napanood nila na talaga namang <clears throat> naging emosyonal sila sa pagkatalo ng kanilang ama. Pero pagkatapos, no, napakaganda ng disposisyon ng mga batang ito, no. Alam mo, pagkatapos ng sabi nila, hindi naman importante yung fight nung na tayo nakikipagkwentuhan. Ang sa kanila lang daw, eh alam nilang maayos ang kanilang Daddy Pacman. Kwento pa sa atin ni Princess, alam mo naman to, bibang-biba. Eh, nakausap daw kanya ang daddy kahapon. At uh, sinabi lang daw niya, eh, kamusta ka na? How are you, Daddy? At nung sinabi daw na okay, eh masaya na daw siya at okay siya. Sabi pa nga niya, siya daw ang mag-aalaga sa kanyang daddy pag uwi dito sa, sa Pilipinas. Meron din siyang kinukwento sa atin na gagawa daw siya ng card para sa kanyang daddy kasama si Queenie. Mamaya daw pag uwi niya galing school, iisipin pa daw niya kung anong isusulat niya. Pero ang tiyak daw ng dalawang batang babae, eh, heart-shaped daw ang kanilang card na gagawin para sa kanilang daddy. Tina?
Ang sweet-sweet talaga ng mga anak ni Manny. Tuwing umuwi siya, no, meron laging card or letter na ibinibigay sa kanya. Maraming salamat, Lala Roque.